Ayan guys, nagagamit na namin itong aming lababo. Temporary, hindi pa siya tapos, wala pa siyang tiles. So nilipat na namin yung aming gripo dito. Ayan. Nagagamit na siya. Dito na kami nagluluto. Okay, and then tapos naman na yan lahat. Tapos na rin po dito guys. Ito nga. Ayan. Na palitadahan na dito. Ito naman yung luma na before pa. So, yun nga, dahil kapos na ng budget and sobrang pagod na rin. So, hindi na namin matapos. Ngayon, ang ginagawa ko na lang guys, ayan. Mayroon pang mga natirang buhangin doon dahil nag-order pa ako, no, ng isang elf ba to? Eh, sayang naman kung hindi ko bibistayin or sasalain and then itinatabi ko dito for next year na pag-uwi. May paggagawa uli ako. Ito ang gagamitin naman namin. Naka-ready na siya. Sayang eh. Naka-order pa ako nito. Gawa ng kailangan tapusin itong ano na to, dingding dahil open nga before, no. Ayan. So, 50 na hollow blocks plus, yan, isang ano pa, isang buhangin. Yan. So, yun nga guys. Iniwan na tayo ni partner. So, ako na ang magtutuloy ng gawain na to. Pagsasala ng buhangin, pagbubuhat. Marami pa ako doon. Siguro, abutin ako hanggang bukas kung kakayanin ko. Basta hindi ako hihinto ngayon. Maghapon, hanggang bukas pa uli yun. Siguro mga 2 days na bubunuin ko tong trabaho na to. Dahil wala na nga si partner, iniwan na ako. So, pagtsatsagaan ko kasi napakarami ko pang linisin doon sa likod, yung mga tinanggal dito na mga bubong, yung ano pa, mga kahoy.
Nakatambak pa kasi doon sa may likuran. So, kailangan kong tanggalin yun, ayusin, para yung buhangin na yung mga bato na pinagsalaan ko, doon ko na ilalagay dahil ano yun eh, lupa, maputik pag umuulan. So, yun ang plano ko. After ko dito, tatanggalin ko yung mga yero doon, ilalagay doon sa labas. Kung sino man yung gustong gumamit, na may paggagamitan, so magagamit nila. Ititira ko siguro yung medyo matino-tino pa na pwedeng pangbubong, just in case. And yun nga, doon ko itatambak lahat para maging puro bato na doon, malinis lakaran, no? Lalo kahit umuulan, para hindi maputik, iwas lamok na rin. Ay, nako. Pagtsatsagaan ko na to, kahit ang sakit sa katawan pala guys, grabe yung sakit sa katawan. First time ko kasi nag trabaho ng ganito, no? Siguro 2 weeks na lang yata kami babalik ng mag-ina sa Kuwait. So, kailangan maayos na to. Hindi ko pa nalilinis yung buong bahay namin, yung mga kwarto, dahil pagdating na pagdating nga, ito na agad yung inasikaso namin, no, yung ginawa namin itong likod bahay nga na to. Hindi naman din ganun kadali, alam nyo yan, lalo sa mga nagko-construction, hirap din, no, lalo dadalawa lang kami. Kaya, kailangan na pagsikapan hanggang nandito ako sa 2 weeks na yun, siguro naman, kung talagang hindi ako mamamahinga or ano, magagawa ko lahat ito, maaayos din. Marami pa akong dapat ayusin talaga. Then, isisingit ko pa yung pagpunta doon sa, ano, sa San Jose, dahil nga doon sa nabiling ano, lupa doon, no? May mga plano akong itanim na puno. So, hindi ko alam kung kailan ako makakapunta roon, pero isisingit ko yun. Bago ako umalis, kailangan maitanim ko yung mga puno na yun. Mahirap guys, ang sakit lang ng aking mga katawan. Hindi rin ako nakakatulog sa gabi, halos ano-ano lang ang aking tulog, gawa ng siguro sa init, sa pagod sa trabaho. Nangangalay yung aking mga kamay at paa. So, ang hirap, ang hirap matulog. Hindi naman siya masakit, pero hindi ko rin naman siya masasabing manhid. Hindi ko alam kung ano actually yun.
Or rayuma na ba yun? Basta nangangalay eh, yung hindi mo alam kung anong posisyon yung gagawin mo. So, yun nga, sinabi ko nga hindi siya masakit pero maiiyak ka talaga kasi hindi ka talaga makakatulog eh. So, nagbababad ako ng maligamgam na tubig sa gabi. And then, pinapahilot ko, ganun. Kaya lang, hindi rin minsan makuha, lalo na pag nagigising ako ng kalagitnaan ng gabi. So, ang ginagawa ko, pinapahiran ko siya ng omega. Ayun, dun siya nawawala. At nakakatulog na ako tuloy-tuloy, ganun. Matagal na kasi ito eh. So, how many years na rin na wala. Ngayon, bumalik na naman. Siguro nga dahil sa pagod, no? Anyway, kailangan talaga eh. So, yun lang. Pagka naayos na lahat siguro, pati buong paligid, okay na, pwede na magpahinga. And baka kung may budget pa, mamasyal siguro kami lahat one time. Parang yun na ang pinaka bonding namin na lahat, no, na lalabas naman kami. Wala pang set up kung saan at kung kailan. Basta matapos lang itong trabaho. Yun lang. Dito ko nahihirapan sa pagtapon ng ano, ng bato. Hindi ko ma-perfect, guys, talaga. Hindi ko pa ma-perfect. Minsan, nagiging okay. Pero madalas, hindi kinakaya. Hindi ko na perfect yung paghagis ng bato. Nabubuhos yung puwersa ko sa paghahagis ng bato.
Sayang naman kung pababayaan ko kasi. Mahal din ang buhangin, ah. So, yan guys, unti-unti nalilinis na. Kanina, ang ano ko lang talaga, ang matatapos ko lang sana talaga is yung pagbibistay ng buhangin. So, tinulungan ako ni Hipag na itayo na namin yung mga ano na yan, mga itong yero na tinanggal namin, yung lumang yero sa mga kahoy. Ayan, so nilinis na namin dito. Ayan, dito ko itatambak yung bato. Nakakita ko ng ano, ng ahas. Hindi naman ganun kalakihan. Dahil itong gulong na to, nakataob doon, dalawa, magkapatong. Ayan, at saka ito. So, natabunan ng lupa doon. Siguro nagpapalamig yung ahas sa tindi ng mga init nga naman ngayon ng panahon. Nagpapahinga yung mga ahas doon. So, pagkuha ko siya, nung una, tinabunan, hinayaan ko lang, nakatabon ng lupa eh. Eh, hindi ako nakatiis, tinanggal ko kasi nga sabi ko pamamahayan ng ahas. Nako, pagbuklat ko, meron ngang ahas. Eh, hindi naman siya ganun kalakihan. Singlaki lang na siguro ng ano ko, ng hinlalaki, yan. Eh, siyempre, lundag tayo, no? <laughs> Takot, maliit at malaki man yan, makamandag pa rin yun, no? Eh, nagtakbuhan ang aking mga pamangkin na lalaki, kaso wala na, hindi ko na rin nakita kung saan tumakbo dahil taranta na ako eh. <laughs> Kaya ayan, nagtulong-tulong kami na linisin na ito. Ayan. Tinanggal na namin yung mga sanga-sanga na pupwedeng pagkapitan ng ahas. And then, inayos-ayos namin konti yung bakod. Ito nga, pinantay ko, tatabunan ko ng, dito ko itatapon yung mga pinagbistayan ko na bato dito para malinis-linis naman, no? Yan lang. And then, ito, siguro, after kong, ano, meron pa akong mga, ano doon na buhangin, bibistayin bukas, last day, siguro, mga half day, kalahating araw. Ito naman ang aayusin bukas. So, na ano to ng bagyo kasi. So, ito, iaayusin bukas yan, lilinisin uli. So, nagsunog kami ngayon ng ano doon. Nagsiga kami ng mga kalat-kalat. Yan, ito, pipiliin ko yung mga Kahoy pa na matibay. Ito yung mga ano, ginamit sa bubong ng bahay, no? So matitibay pa yung mga kahoy na yan. Itong mga to. Ayan, pipiliin ko ito bukas. Then itatabi ko sa isang masinop na area para just in case kailangan may magagamit. That's it, guys.